Tara mga kalipad, magpapalipad tayo ng drone dito sa harap ng bahay. Ayan, ang lalaki ng bumabagsak na snow mga kalipad. Tapos mahangin pa. Ayan oh, ang lalaki. Nakikita niyo mga kalipad, ayan oh. Ayan. Oh, ang lalaki. Ang lakas ng hangin. Ayan oh. Gamit natin dyan ang ating DJI Neo mga kalipad. Oh. Di ba? Ang lalaki niyan. Ayan oh, nag-shovel nga ako kaninang umaga mga kalipad. Meron na naman. Ayan na naman oh. Makapal na ulit sa garahe. So siguro baka bukas na ako mag-shovel. Pag wala nang snow. Ayan. Ang dami na naman. Saglit lang eh. Ang dami na naman agad na snow sa garahe namin mga kalipad. Ayan. Ang lakas ng hangin. Umuuga yung aming parol oh. So yung ating DJI Neo na pinalitan ko ng propeller na Gemfan D51. So hindi siya magalaw. Ayan oh, kita niyo sa camera hindi siya magalaw. Kalmado lang siya. Hindi siya mauga. So maganda, maganda. Malaki ang advantage niya ngayon sa hangin mga kalipad. So nakakatuwa din pala pag na-upgrade. Akala ko nun hindi maganda. Pala maganda naman pala. Ayan. So yan lang mga kalipad ang sitwasyon na naman dito sa amin sa Alberta. Nag-snow na naman. Tapos ang lalaki pa, parang cotton. Ang laki niya. Ayan. O, di ba? Ayan, labas tayo mga kalipad. Ayan, labas natin ng konti yung ating drone. Ayan. So, ang DJI Neo, pwedeng ipaliparin sa snow. Ayan. Pwede siyang lumipad sa snow. Habang nag-i-snow mga kalipad. Oh, ayan. Tingnan niyo paikot. Andyan tayo sa loob kasi malamig mga kalipad. Nasa loob tayo ng bahay. Oh, ayan. Balik lang ulit tayo. Tinetesting ko lang kung tatatag sa hangin yung ating DJI Neo. So matatag siya sa hangin. Nilalabanan niya yung hangin eh. Saka hindi siya talaga totaling yung sounds niya dun sa stock na propeller. Ang laki ng diferensya.
Tumahimik siya ng siguro mga sabihin na natin 80% yung pagkakaiba sa sounds niya dun sa stock at saka dito sa Gemfan 51, D51. Ayan mga kalipad. So yan, trip-trip lang tayo dyan sa labas habang tinetest natin ang ating DJI Neo. So baka sa susunod mga kalipad, eh, kukuha din tayo ng camera na pang video natin kasi may mga area na halimbawa may pupuntahan kaming park, eh may mga bawal paliparan ng drone. Hindi allowed dun sa mga area yon. So magagamitin natin, baka siguro tingnan natin kung DJI Action 5 ang ating kukunin mga kalipad. So sana suportahan niyo ako lagi sa ating vlog, sa aking mga content. Nag-uumpisa pa lang tayo mga kalipad. Shout out sa inyo mga nag-subscribe sa akin. Ano na tayo, 68 na tayo mga kalipad. Ayan, sana marami pang sumuporta at magtiwala sa aking vlog. Ayan. Ayan, nilalaro-laro lang natin dyan mga kalipad. So see you next vlog mga kalipad. Thank you, thank you. Ingat lagi sa pagdadrive.